Kasong rape naman ang dahilan ng pagkakaaresto ng dalawang lalaki sa barangay Lumambayan, Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Ang kabuuan ng balita mula kay Patrolwoman Perling Joy Kawili.
Arestado ng Pinamalayan PNP ang dalawang suspek sa kasong rape sa Barangay Lumambayan, Pinamalayan, Oriental Mindoro nito lamang ika-13 ng Abril taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Alvin R. Santos ang suspect na sina Jao Ogbak, 26 na taong gulang, at si Wawi Minorca, 21 taong gulang, na parehong residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Santos, isang concerned citizen ang nag-report sa isang babaeng nagtangkang magpakamatay. Pagkatapos ng interview sa dalagita ay nalaman na ito'y biktima ng panggagahasa. Agad na nagsagawa ng operasyon ang mga kapulisan at dito naaresto ang dalawang sospek nang kilalanin ng biktima ang mga ito. Ang mga suspek ay haharap sa kasong RA 8353 o ang Anti-Rape Law of 1997 in relation to RA 7610 o ang Special Protection Against Child Abuse. Samantala, nasa kustodiya na ngayon ng kapulisan ang mga suspek para sa tamang disposisyon at dokumentasyon. Ang pinaigting na adbokasiya kontra kriminalidad ay isa lamang sa layunin ng ating Pangulo para maibigay ang seguridad ng mamamayan para sa payapa at paunlad na inang bayan tungo sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang iyong PNN correspondent, Patrolwoman Ferlin Joy Kawile, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Kawile.